What? Everyday ito ang nakikita ng mga tiga rito, guys. Naibulalas ito ng aking kasama dito na pumunta sa Awasan Falls, guys. Grabe ba naman, oh? Ang ganda ng lugar nila. Alam mo yun, very peaceful. Grabe. Di ka ba matutuwa pag nakikita mo ito araw-araw? O di ba, nakaka-relax, napakaganda ng uh, lugar nila. Grabe, sabi ko, wala. Nakakainggit naman na meron silang oh, napakagandang lugar tapos abundant sila sa tubig. Alam niyo yun, only daw ito guys, year all year, year round, hindi na hindi na wawala ang tubig dito sa river na ito guys. Grabe. Which is galing sa Awasan Falls ito ah. Uh, mind you. At napakalinis guys. Ang sarap maglublob guys. Dito pa lang, panalo na ako.
Labag, pambihira.
Sabi ng kasama kong pumunta dito. Tara, punta na kayo dito guys.
Pala.